Kung mahilig manood ang anak mo sa YouTube at ayaw papigil, then, i-lock mo na lang ang YouTube sa cellphone para hindi na niya ito ma-open pa. Paano nga ba i-lock ang YouTube app? Sa iyong cellphone, i-open ang Play Store. Then, sa search, i-type ang applock at i-click ang search o enter. Sa results, i-click lang ang applock. Sunod, i-click ang install. When done, i-close ang Play Store. Next, i-open naman ang applock. Then, sa notifications, i-click lang ang Don't Allow. Next, click Start. Sa Create Pattern, ilagay lang ang pattern lock na iyong gusto, at i-confirm ito, huwag mo itong kakalimutan. Then, click Finish. Sa Permission Required, i-click lang ang Grant Permission. I-on lang ang permission para sa applock. Bumalik sa iyong applock at i-click ang Settings. Make sure naka-enable na din ito, kung hindi pa, i-click lang ito para ma-on. Makikita ang applock enabled kung naka-on na ito. Next, i-click naman ang app list. Hanapin ang YouTube. I-click lang ito para ma-lock mo na. Makikita ang kulay blue na lock kung naka-lock na ito. I-close ang applock. I-open naman ang YouTube. At mapapansin na kailangan muna ng pattern lock bago ito mabuksan. Sana po ay nakatulong itong ating tutorial sa inyo. Huwag pong kalimutang i-like at i-share ang ating video. Thank you for watching.